Matagal na naming pinapangarap na ikasal kaming dalawa. Kaya itong pagkakataon na to, ginrab na namin.
Sobrang saya kasi lahat ng babae pinangarap na makasal. Pero dahil tas magastos, pero dahil dito, libre lang. Wala na kami masyadong gagastusin. At least natupad namin yung pangarap lang na makasal kami.
I'm sitting in a lonely room.
Sa kasal ay nagsasama ang isang lalaki at babae upang bumuo or magsimula ng pamilya. Ang pamilya naman po ay isang institusyon sa ating lipunan na ating pinapahalagahan. Ang kasal ay pundasyon ng pamilya, kaya't ang kasal ay hindi dapat pasukin ninuman, liban na may hangaring maipang dibdib at magsama ng tapat at taus-puso sa habang buhay.
How can I survive without you now?
Kami po ni Mayor Honey Lacuna Pangan ay bumabati po sa inyo ng congratulations at maraming salamat dahil uh, uh, pinaubaya nyo ang pag-isang dibdib dito sa ating uh, programa ngayong araw na ito. At napakaganda, February fourteen.
You're my always, you're my forever, you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in a hundred lifetimes. I'd choose you in a hundred worlds. I'd find you. And I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will when The sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take,
Ang singsing po ay simbolo ng iyong pangako sa isa't isa at walang hanggang pagmamahalan.
mm, this is more than just a wedding. This
I, Reverend Dexter Abella, by virtue of authority vested in me by the Republic of the Philippines as Solemnizing Officer, do hereby declare all of you as husband and wife.
'Cause he'd choose us
Ten years na kami sa June twenty-eight. Matagal na naming pinagplanuhan na magpakasal, pero dahil sa kulang ang budget, sakto at dumating itong pa kasalang bayan ni Vice Mayor. Kaya nagpursige kami na ituloy ang kasal namin na pinapangarap namin. Ah,
Masaya, <laughs> abot langit talaga. <laughs> Kasi matagal na namin pinaplano to kasi gawa nga ng matagal na kami magka, magka-live-in partner. Ah, hindi namin matuloy kasi gawa nga ng budget, dumaan pa yung pandemic. Kaya pinursue talaga namin na maka, maka ano dito, ah, maka, makasama sa kasalang bayan ni Vice Mayor.
kaya sa ano, malaki ang pasasalamat namin na isa kami sa nakasama sa araw ng kasal na ito.
we choose you. And I'll say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, and every breath you take, I choose you.
Sa pag-aasawa naman, eh hindi madali yan. Di ba? Miski saan naman na larangan ng buhay, walang madali. Lahat pinaghihirapan. At uh, sa narinig natin ng mga magagandang payo, at uh, sundin lang natin yon, magtatagal tayo. At uh, hangad ko po, uh, bilang isang uh, ninong nyo, ay uh, hindi kayo mag-expire. Di ba? Kundi uh, kamatayan lang ang pwedeng magpahiwalay sa inyo. At sa mga dadating na pagsubok nyo sa buhay, lahat yan kaya natin. La- dahil hindi tayo bibigyan ni Lord ng pagsubok na hindi natin kakayanin. Malalagpasan din natin yan.
Kay Vice Mayor Yul sa Kasalang Bayan at nakasal po kaming dalawa.
At ah, maraming maraming salamat din po sa mga pinamigay ni Vice Mayor. Ah,
Masarap. Sarap pala ano, lumakad sa harap ng altar. Ah, Ninong Yul Servo, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po sa amin na ano, blessing at sa ano po, sa lahat ng mga nagbigay, sponsor, sa mara- maraming salamat po.